皆さん、こんにちは。
Konnichiwa.
建設業界と外国人の在留資格の問題に鋭く優しくちょっとだけユーモアを添えてお届けするプランナー行政書士事務所の許可取れますかのお時間です。
Kumusta po sa inyong lahat? Oras na para sa Planner Gyosei Shoshi Jimusho no Kyoka Toremasu Ka, ang palabas na tumatalakay sa mga issue ng construction industry at resident status ng mga dayuhan ng may talas, kabaitan at kaunting katatawanan.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Planner Gyosei Shoshi Office na naglilingkod mula Nagoya patungo sa buong bansa. Tumutulay sa pagitan ng gemba, site, at mga papeles. Para sa karagdagang detalye, pakitingnan ang description sa ibaba.
At ngayon muli, sasagutin natin ng buong sigasig ang iyong mga katanungan tungkol sa permiso, kyoka, tila makukuha pero hindi makuha, ngunit gustong makuha.
Okay, pag-usapan natin ngayon ang isang ah, mahalagang bagay para sa iyo na teziusha o long-term resident dito sa Japan. Ito yung mga kondisyon para makapag-apply ka ng Eizu Shinsei, yung Permanent Residence Application, ano?
Oo, marami kasing nang nagtatanong yan. Medyo komplikado kasi minsan.
Tama, kaya susubukan natin itong himayin para sa iyo based sa mga impormasyon na kuha namin. Um, simulan natin sa pinaka-basic, yung residency requirement.
Ah, oh, kailangan. Limang taon ka nang tuloy-tuloy na naninirahan dito sa Japan bilang tisilisya. Yun ang general rule.
Limang taon. Pero may exceptions din daw, di ba, kung galing ka sa spouse visa.
Oo, pwedeng mabilang yung panahon mo bilang Japanese spouse, pero case-to-case basis pa rin yan. Ang importante talaga yung tuloy-tuloy.
Anong ibig sabihin ng tuloy-tuloy? Hindi ka pwedeng umalis ng Japan?
Hindi naman. Pwede kang umuwi or magbakasyon, pero um, may limitasyon. Usually, tinitingnan nila na hindi ka lumagpas ng mga, sabihin nating one hundred twenty days na wala ka sa Japan within a year, para masabing continuous pa rin yung stay mo.
Okay, gets. Tapos yung kakayahang suportahan ng sarili, yung kita.
Ah, yun. Independent living capacity. Usually, ang tinitingnan nila dyan ay nasa mga three million yen na annual income.
three million yen kada taon. Pero tataas pa yan kung may dependents ka, tama?
Oo, tama. Mas mataas ang requirement pag may pamilya kang sinusuportahan.
At syempre, yung good conduct, walang criminal record, walang um, malalang traffic violations, basic yon.
Pero parang ang pinaka-critical, yung madalas maging issue, ay yung mga bayarin, ano, buwis, pension, health insurance.
Ay oo, diyan talaga maraming sumasabit. Kasi alam mo, dito talaga nila tinitingnan kung responsable ka at sumusunod sa batas ng Japan. Yung integration mo, kumbaga.
Gaano kahigpit sila dyan sa buwis, halimbawa?
Sa buwis, like resident tax at income tax, limang taon ang sisilipin nila. Backtrack sila ng five years.
Limang taon. At totoo ba yung sabi-sabi na kahit isang araw lang na late sa deadline, bagsak na agad?
Um, madalas oo. Ganon sila ka-estrikto. Yung shinsa, yung shinsa, tinitingnan talaga nila yung timeliness. Kahit one day lang na delay, malaki na ang chance na um, hindi ka pumasa.
Grabe. Paano kung nagkaka-atraso ka dati, tapos binayaran mo naman, okay na ba yon?
Hindi sapat na nagtsuino ka lang, yung tsuino or back payment, kailangan mo pang ipakita na after mong masettle yung utang mo, eh tuloy-tuloy at on time ka nang nagbabayad for a certain period. Minsan inaabot pa ng ilang taon yon, hanggang limang taon pa nga ulit.
Wow! Ang hirap pala nun. Eh sa pension at health insurance?
Mas maiksi ang tinitingnang period yan, yung last two years lang. Pero pareho ang rule, bawal malate, kahit isang araw.
Kahit isang araw din.
Oo. At sa pension, tandaan mo rin yung jiko, yung mga contributions na lampas na sa two years na hindi mo nabayaran, hindi mo na talaga mahahabol yun. Wala na.
So hindi mo na mababayaran.
Di na. At kahit pa, sabihin nating may kulang ka within the last two years, tapos binayaran mo ng isang bagsakan, matomete harau, pwede pa rin nilang isipin na, ah, ginawa lang nito para sa E E J U.
Ah, kailangan consistent talaga.
Oo, kailangan ipakita mo yung two years na tuloy-tuloy at on time ka nagbayad. Ganon din sa health insurance. At ito pa, importante, pati yung payment status ng dependents mo kasama sa tinitingnan nila.
Pati pamilya?
Oo, buong household.
Okay, klaro yan. Balik tayo sandali sa kita. Sabi mo three million yen. Paano kung um, nawalan ka ng trabaho? Tumanggap ka ng Shitsugyo Hoken, yung unemployment insurance, problema ba yon?
Generally, hindi dapat. Kasi karapatan mo yon bilang nagbabayad ng insurance, di ba? Ang titingnan nila dyan ay kung naghanap ka ba actively ng trabaho at kung nakakita ka na ulit.
Pero kung matagal kang walang work?
Ayun, kung masyadong matagal o bumagsak talaga yung kita mo below the required level, kailangan mo yun i-explain ng mabuti sa application mo.
Paano yung mas mabigat, Seikatsu Hogo, public welfare?
Ah, ito yung medyo delikado talaga.
Kasi ang guideline mismo ng Ministry of Justice ay Gensoku Fukyoka. Basically, hindi talaga pwede.
Walang pag-asa.
Meron, pero napaka-rare siguro. Maliban na lang kung um, sobrang exceptional case. Like panandalian lang dahil sa malalang sakit o aksidente, tapos nakarecover ka na completely, stable na ulit kita mo, at spotless na yung record mo sa pagbabayad ng tax and pension after nung welfare period. Pero kailangan mo ng napakatibay na ebidensya.
Mahirap patunayan yun. Pero may chance pa rin ba kung, for example, ikaw walang trabaho pero yung asawa mo malakas ang kita?
Ah, oo, pwede pa yun. Tinitingnan din kasi nila yung setai nenshu or household income. Kung yung asawa mo, for instance, may stable income na na, let's say, three point five million yen or more, pwedeng makonsider pa rin yung application mo.
So, pwedeng hatakin ng kita ng asawa.
Oo. Basta't maipakita niyo yung mga documents ng tax certificates niya, proof of employment, proof na magkasama kayo sa bahay. Yung buong picture ng household finances niyo.
Kung iisipin mo parang ang E Z U application, hindi lang siya tungkol sa kung gaano ka nakatagal dito, no?
Eksakto. Mas tungkol siya sa pagpapakita na responsable ka, na maayos kang miyembro ng lipunan dito sa Japan, na kaya mong tumayo sa sarili mong paa at sumunod sa mga patakaran.
So para i-summarize para sa iyo na nakikinig, una, check mo yung residency period mo, five years na tuloy-tuloy. Pangalawa, yung kita, dapat sapat at stable, individual man yan o household. At pangatlo, ito yung pinaka-critical, walang palya at laging on time dapat ang bayad mo ng buwis for the last five years, tapos pension at health insurance for the last two years.
Tama. Kaya ang practical advice ko sa'yo, simulan mo ng halungkatin at ayusin yung mga papeles mo. Kunin mo na yung mga kazei shomeisho, kasueisei shomeisho, nozei shomeisho, mga resibo ng pension, health insurance, tingnan mo yung dates, pati yung sa dependents mo kung meron man.
Para prepared ka, ano, at kung medyo um, alanganin yung situation mo, halimbawa may history ka ng welfare o hindi stable yung naging kita mo dati o may mga na-miss kang bayarin,
Oo, kung medyo komplikado, mas maganda talaga na magtanong ka sa eksperto. Diyan napapasok yung tulong ng mga professional gyosei shoshi.
tulad ng,
Tulad ng Planner Gyoseishi Soshi Office. Talagang espesyalista sila sa mga ganitong kaso ng Zairyu Shikaku. Yung opisina nila, pinumunuan ni G. Hirayama Nobuhisa. Ensu, nandito lang yan sa Chikusaku sa Nagoya.
pwede silang makatulong i-assess yung kaso mo.
O, pwede mong tawagan sila sa zero five two, seven six eight, six three two five para matingnan nila yung sitwasyon mo at mabigyan ka ng tamang payo kung ano ang best next step para sa'yo.
Okay. So, para sa iyo na nagbabalak mag-apply ng Izuusha, malinaw na maraming detalye na kailangang tutukan. Hindi siya basta-basta. Um, bilang pangwakas na tanong na iiwan ko sa'yo, bukod dito sa mga requirements na napag-usapan natin, residency, kita, bayarin, ano pa kayang ibang aspeto ng pamumuhay mo dito sa Japan ang sa tingin mo ay tinitingnan din nila, yung mga hindi masyadong nababanggit, pero mahalaga para masabing karapat-dapat ka na maging isang Izuusha or permanent resident? Pwede mong pag-isipan yan.
この番組は、エアコン洗浄でおなじみの株式会社プランナーとプランナー行政書士事務所の提供でお送りしました。詳しくは概要欄をご覧ください。本日もご視聴ありがとうございました。
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Planner Co. Limited, kilala sa serbisyong paglilinis ng aircon, at ng Planner Gyosa Shoshi Office. Para sa karagdagang detalye, pakitingnan ang description sa ibaba. Maraming salamat po sa inyong pakikinig ngayong araw.